Istoryang Pambata. Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, sa isang pook na malayo, may nakatirang mag-ina. Ang ngalan ng ina ay si Isang at ang anak naman niya ay si Pinang. Palibhasa'y nag-iisang anak, si Pinang ay ayaw gumawa ng mga tinuturo ng kanyang ina. Katwiran niya ay alam niya na ang mga ito. Mahal na mahal siya ni Aling Isang, kaya pinabayaan niya lang ito. Si Pinang ay walang ginawa kundi ang kumain, maglaro, at matulog. Sabi ni Aling Isang sa kanyang sarili,
Bata pa naman si Pina. Kapag siya'y lumaki na, matututo rin siyang gumawa ng trabahong bahay. Mas mabuti na maging masaya siya sa kanyang mga kalaro.
Tuturuan ni Aling Isang si Pinang magsaing pero ang sagot ni Pinang ay,
Pagsasaing lang naman pala eh. Alam ko na yan. O sige, magparikit ka na ng apoy.
Utos ng ina. Ginawa naman ito ni Pinang ngunit napansin niyang napipilitan lang naman siya. Ito'y tiniis ni Aling Isang palibhasa'y ina. Isang araw, dinapuan ng sakit si Aling Isang. Hindi siya makagawa ng mga gawaing bahay, kaya si Pinang ay napilitang gumawa.
Ipaghanda mo nga ako ng lugaw.
Utos ng ina.
Daragdagan lang naman ng tubig ang sinaing, hindi ba?
Tanong ng anak.
Oo, ganun nga, Pinang.
Matamlay na sagot ng ina. Pinaglugaw nga ni Pinang ang kanyang ina. Subalit ito'y mapait-pait sapagkat nasunog. Natuwa naman si Aling Isang sapagkat pinagluto siya ng kanyang anak. Nagtagal ang sakit ni Aling Isang. Si Pinang naman ay naiinis na. Pagod na pagod na raw siya. Ang ina naman niya ay nagpumilit na gumaling kaya marahil ay laging nabibinat. Isang araw, habang maghahain na ng pagkain si Pinang, hindi niya mahanap ang sandok. Tinanong niya ang kanyang ina kung nasaan ang sandok. At ang sagot ng ina ay naririyan lang naman. Hanapin niya.
Hinahanap ko naman eh. Hindi ko talaga makita.
Pasigaw na sagot ni Pinang.
Sa galit niya, napasigaw naman siyang sumagot.
Ay nako anak ko, sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo mga bagay-bagay at huwag kang tanong ng tanong. Ang dami-dami mo naman sinasabi.
Wika ni Pinang na may kasabay na dabog.
Hahanapin niya ata yung sandok sa silong at baka nahulog.
Isip ni Aling Isang. Ngunit wala siyang marinig na ingay at nawalang parang bula si Pinang. Paggaling ni Aling Isang habang nagwawalis siya sa kanyang bakuran, may napansin siyang halaman na tumubo malapit sa tarangkahan. Diniligan niya ito at inalagaang mabuti. Di nagtagal at ito'y nagbunga. Napansin niyang tila hugis ulo ng tao at napapalibutan ng maraming mata. Kaya sumaisip sa kanya tuloy ang huling pangungusap niyang nasabi niya kay Pinang noon. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag niya itong Pinya. Ang alamat ng pinya. Istoryang Pambata.